Oras mga kailan alas 11:34 na sa kagabion at lao pontik nga kuan kundi in na atadin sa San Remio Sports Complex and Evacuation Center kundi in ang ato mga autoridad padayon ngami pahigayon o og pag-rescue karon sa kining mga natrap din sa sulod na bahin sa nahisgutan nga sports complex kundi na nagduwa kini o basketball mga kailan so mao ni nga gi-rescue gyud karon sa ato ang mga sakop sa rescuers, sa kapulisan din sa lungsod sa San Remigio kundi may kulaps ang kining maong evacuation o ka sports complex din sa lungsod sa San Remigio so aduna na ituloy ka mga aduna na ituloy nga mga narisyo sa ato ang mga sakop sa Philippine Coast Guard mga sakop sa kapulisan o uban pa mga kailan so karon naana di dayungan na karon kundi Ayaw, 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 ayaw sir, ay, kwan lang ayaw Ayon. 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 Ayon sa sports complex sa lungsod sa San Remigio kundi in, adunay gikataho nga mga nanagduwa karon din he, sa maong sports complex nga na kuan gyud in ni na trap ni din he, sa sulod nga bahin tungod kay sa pagkaigo gyud kag ganina sa kusog nga linog mau ni So, mo ni nagbangutan karon ang lungsod sa San Remigio sa kining nahitabo karon dinhi mga ka-island. So, sa tanan nga mga nagtanaw karon sa tuwang Facebook Live, palihog sa pag-share kay maunih ang sitwasyon din higod sa Amihanan nga bahin sa probinsya sa Sugbo, labi na gyud diri sa lungsod sa San Remigio, Condiil. Giigo gid ni siya sa, sa kusog nga linog kagani na pas mga alas 10 in punto sa kagabhion. So, aduna na itulo ka mga kuan nga gidala na sa tuang mga rescuers ngadto sa pinakaduol nga tambalanan o kani karon ha ato pa ning ipa-confirm kon unsa ni patay ba gid siya or buhi pa ba ni siya mga kailan atong kuanon karon ang atong mga kay kini magod ni kuan ang atong mga sakop sa Philippine National Police sa Philippine Coast Guard So, wala na gid ni. Sir, may gabi sir. Sir, sa media ko, sir. Okay. Sir, pwede ko mangayo og update sir on sa ning nahitabo karon dinhi sa Sports Complex sa lungsod sa San Remigio. Kuan ni sila sir nag duwa og basket ba? Oo. Uh liga ni sa Barangay Poblacion din wala pa na wala pa maguro na human nila duwa ni sir ah uh -huh. nilinog ba uh -huh. paano sila panagan so unsa man ni sir kumpirmado na gid ni siya nga wala na ikinabuhi or unsa pa ba ni kami sa dimi ka declare okay kuan niya pa sa doktor mo ka declare yes tinood ah -huh. pero di sa Among nagita sir, wala nag na ginaginawa ang tao. Wala na ginawa mag maginawa. Oh, wala. okay, sir, kani sila sir, ang kining inyong na-rescue din he, sa sulod nga bahin sa sports complex sa lungsod sa San Remio. Mga pila ni sila kabuok sir nga na-trap yun oh. din na sa sulod? Among na, natabang na mo re, sir, upat pa kabuok sir. Upat? Oh, so, so, ang tuluan ito, ano sa... Uh -oh. Na ay usap ko no ko nakuan nga gidan ako na kong, no, sa hospital. Okay. Pero so, akong na among natabang diri na, sa PNP sa Sandre. Upat ka bo, ang tulog ka kus guard ug kana usa ka kanang fire. Ah okay. So ang nagduwa dai karon post guard og ang taga Bureau oh, Fire. Okay. okay. Sa so, ilang duwa sir inter inter agency minita, Ah okay. Inter agency diri sa Sandre Okay. Okay sige. So salamat kayo sir sa info nga imong gihatag diri sir. Salamat sir. Okay, mauni mga kailan Dili lang yun kaayo nato Kay ato lang sad ko anon Ang kuan sa kay Ang matod pa Gikonfirmar kini kaganina Sa ato ang sakop sa kapulisan Nga ang nagduwa diri sa sulod na bahin yun Sa San Remigio Sports Complex Ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection Kon BFP O sa Philippine Coast Guard Kon PCG mga kailan Dahil Pulo na ang kanaganing o sa ni Kumpirmado yun nga gi-rescue na nila den ang kining ikaupat karon mga kailan na ana ni Dere, na kuan ni ilang na rescue to o nakuha nila pero sa ilang nakita is wala na gyud maginhawa or wala na ipulso nga nakita ang ato ang mga sakop sa kapulisan o ang uban pa nga mga kaubanan sa Bureau of Fire Protection din he, sa lungsod sa San Remigio nga nagbuwa kaganina human miigo ang kusog nga linog din he, sa lungsod sa San Remigio o kaha din he, sa probinsya sa Sogbo mga kailan So Sir, mayong gabi eh, sir um, Sir, mangunta na lang sir sa media ko Kauban ninyo? Ah, uh, ako sir, gikan ko bugo gid midri, Ah, okay, okay, Gikan mo sa bugo? Sa bugo Okay, okay yeah, Ang bugo nga ko sa guard, wala rin manon sa Ipaari midri sa mong CEO doon nalagi may trupa nga, na Okay, okay. So, sa inyong nahibaw answer, kaning nagduwa din history sir, sa sa sports complex? Is sa BFP ba din sa lungsod sa San Remy or sa lain ng mga lugar? ah sa San Remy Ah, sa San Remy ba siya? Sa San Okay. Okay, okay. Interagency. Okay. Sige, salamat kayo sir ha sa imong info nga gihatag. So, mauni, mga Mauni, mga ka-island. So, osbo na ko ha ang kini din dinhi sa lungsod sa San Remigio. Dili lang gyud kayo nato ipaduol e, gyud ngadto sa kining mga katropa sa Bureau of Fire Protection o sa Philippine Coast Guard nga nagbangot nagbangutan in taon karong mga orasa mga kailan. So, osbo na ko ha, naata karon din he, nahimutang sa lungsod sa San Remigio kundiin adunay mga tropa sa PCG o sa BFP nga nagduwa din sa San Remio Sports Complex and Evacuation Center kaganina nga natrap sad nga girescue sad sa to ang mga katropa gikan sa dakbayan sa Bugo nga miari gyud og tuyo diri sa lungsod sa San Remio mga kailan Yes naa. -ah, ha ato lang kanon Sir Jerby ausasab sa to ang mga kaubanan sa Philippine Coast Guard din ha sa lungsod sa Katmon nga mi kuansad So ato lang sad ha respeto ta sa kuanin taon dili kayo nako sa mga nag-request sa mga nagtan-aw karon sa tuang live dili kayo nako ipakita gyud din ha kaninyo ang kining maong lawa sa biktima din he sa pan pero at least ako nang ipakita din ha kaninyo nga mao ni ang sitwasyon karon din he sa San Remo Sports Complex and Evacuation Center kundi in apiktado sa gihapon ang sulod na bahin sa nahitabong linog kaganina alas 10 impunto sa kagabion mga kailan so so mauni ang atua na sitwasyon kundi in karong mga orasa nga grabe ang pag-antos karon grabe ang hayaguman nga kadaot dinhe sa probinsya sa Sugbo, ilabi dinhe sa 4 distrito mga kailan pero sige lang paningkamutan gihapon na nato nga mapaabot din ha kaninyo ang mga impormasyon o ka, mga balita gikan diri sa ah, sa probinsya sa Sugbo mga higala salamat kayo Sir Jerby Muela sa imuhang pagpakabana at wasad ng mga sakop sa Philippine Coast Guard din ha, sa lungsod sa Katmon bye, bye. Sir, may gabi eh. Kauban mo ani nila? kita kami. Ah, okay. Kasama niyo po? Ha? Okay, taga saan kayo? Ano? Manila. Manila. Pero andito kayo sa San Ramiro. Ah, okay. Oo. Oh. okay. okay lang? Okay Sir, anong nangyari sa ano? Sa mo? Okay lang po yan. Okay lang? Okay, sige, sige, sige. So, mommy, mga ni? Mga Thailand. Noon, ang mga tao sa karon din hisad sa nahisgutan nga lugar, naanin din rin, ipahimutang yun tungod sa kahadlok paghihapon kay kagani na manggod sa pag-igo sa Tantong linog mga kailan ni kuan yun. ni saka ang tubig sa dagat paingon nga rin sa kaysada. mawi hinungdan nga kana ganing ni evacuate ang mga tao din hina sa taas na bahin yod paingon nga to sa dakbayan sa bugo So, mao ni, osbon ako ha. upat ka mga natrap din ha nga mga sakop. Wala pa nato masuta mga kailan kun unsa ni sila sakop pa ni sila sa kuan kada ganing ang kini karon nga naa in diri nga matud pa sa atong hinabi nga ila ang nakita nga wala na pulso ang kining maong lalaki nga nagduwa din sa sulod sa gym mga kailan. <coughs>

luar ini nulis Pak Pak tahuan dulu segini lu kan lu lima Mbak lu kan ini ini cuma ini cuma kasih tadi juga dengan So, atangi lang inyo mga kailan kung unsa pa'y mga dugang update na itong mapaabot na kaninyo karong taon-taon. Kaya naata karong din he, sa probinsya sa Sugbo, na sa 4 distrito. Kundiin, giigo sa kusog na linog kaganinang alas 10 in punto sa kagabion dinhe sa probinsya nato mga kailan amping tang kanunay ug padayon gyapon ako karon na ako dinhi sa kaisada nagsuroy-suroy ko wala koy sinilas Perte na akong hugawa mga kailan pero padayon gyapon sa pagpaabot tinakaninyo kaninyo og unsa may mga lampas nga mga balita og kahimtang gikan diri sa probinsya sa Sugbo nanu kan na lang gikan diri sa lungsod sa San Remigio ako si Ka Island Noel Jerry Kulita Duryas, mayong gabi kana tanan og amping kanunay